Natin yan. Kung mapapansin nyo, bayan po natin yan. Oh. Di ba mga kababayan? Ayan, magandang buhay po sa inyo. Mga nanonood sa akin ng aking YouTube channel. So, so pakunti-kunti lang kami medyo muna na uh, ina-update kasi hindi pa kaya yung cellphone ko. Kasi isa lang ang cellphone ko eh. Wala naman tayo pang ano pa. So at least nakakapag-upload din ako din na konti-konti lang at least yan. Guys, mag-comment lang kayo sa akin kung na ano pangalan nito. Kasi ako, first time dito mga kababayan na magkabit ito na ano, lagayan ng plato. Kasi uh, kadalasan lang po yan, uh, puro lang hangin po yan eh. Uh, yung cabinet natin. Ito first time ko magkabit ng lagayan ng plato at saka nakatago pa, nakatago pa, nakatago pa siya dito sa... So ayan. Maganda ito mga kababayan, solid. At makapal po yung bakal niya, saka ito, stainless. Hindi basta-basta ma, ma kakalawangin. Uh, maganda po yan, oh, napakaganda. Diba guys? Papakita ko sa inyo, mga kababayan, yung ano bang, ano, yung itsura yung bracket niya, yung hydraulic kasi makapal at saka ano, solid. Ito pala, uh, ito pala guys, yung uh, kababayan kong ginagawa ko, puro lahat ng kitchen at saka mga finish po talaga ako. Pero dito sa aming probinsya, napaka <laughs> talagang hindi ka masyado uh, assistant dito sa aming lugar kasi kahirapan. Hindi tayo Manila, sa province po tayo ng uh, uh, Visayas. So wala tayong gusto na, na medyo mayayaman na. So ito, uh, kaya lang ito eh. So pinaghirapan din ng mga O F W, sa O F W lang po ito eh. So yan, nakakabili naman po sila kasi kaya naman makabili. So yan, papakita ko sa inyo, mga kababayan, mga itsura yung ano natin na yung bracket po nito. Ah, i-open natin po yan. Ayan po mga kababayan. Kunin ko lang yung cellphone. Papakita ko sa inyo. Ah, ito lang, very simple lang. Maliit lang po yung kitchen na ginagawa. Ginawa ko ng buo. Yan. Kunti lang. At may architect po to. Oh, so, so nagkano po dito. Na may, meron po siyang uh, uh, drawing sa akin na binibigay. Kaya, yan. So, napakamura lang ang aking uh, <laughs> uh, pakyaw dito sa mga ganito. Hindi ako nagmamahal kasi <laughs> baka walang tayo na. Kasi marami na kasi yung gumagawa ng mga ganito eh. Mga finishing po ng mga carpentry. Yan. So, uh, subaybay lang kayo mga ka, ano natin, mga kabus, para makita nyo kung anong talagang itsura itong uh, kalabasan ng buong bahay. Marami pa ito uh, ginagawa ko dito. Meron pa yan uh, dito sa area, bar counter. Itong area, bar counter to eh. So, naghihintay pa ako ng materialis. So, meron po na siyang divider. Ayan. Mga divider po yan. Ayan. So, meron po siyang pinaka-shoe rack doon sa banda. Shoe rack po yan. At saka, meron siyang uh, panel board, yung ano, parang breaker area po. Yan. Uh, nilagyan po niya. Yan po ang mga architect. Meron din ng ano, cellphone ng gano'n po ito, drawing.
Kaya lang, mura-mura lang po yan. <laughs> Hindi ako nagmamahal yan. So, gabi na. Mga kababayan, gabi na. <laughs> Overtime pa ako, overtime kahit. Importante kasi magtrabaho tayo eh. Para may extra income tayo. Yan. Ito na, mga kababayan po natin, yung ang bracket po niya. So, napakaganda, napakakapal po yan. Oh. Oh. Talagang, ayan ang itsura. O, mag-comment kayo mga kababayan po natin kung ano ba ang tawag dito. Kasi hindi ko alam, may mga karpintero po dyan na kilala kayo nito. Kasi pinasa lang sa akin, wala nang karton eh. Opo. Yan. Di ba? Napakaganda, solid oh. Yan. Hmm. Di ba mga kababayan? Ayan. So, pintor. Mga pintor na lang po ang magbabalot po nito. So, tatanggalin nila uli para pinturahan yan. Napakaganda. Solid po yan, solid. Mga kababayan po, solid po yan. Oh. Okay. Sasara po natin, oh. Ang galay, sara. Diba? Oh, maganda po yan, oh. Ayan mga kababayan. So, uh, sa pagbibideo na aking mga content na ganito, mag-subscribe lang po kayo sa akin para updated kayo sa aking mga gawain po. Lahat ko, lahat po ng aking mga skill, papakita ko rin sa inyo. Sa lahat. Lahat po yan, lahat. Tayo magkabit ito. Ito. Unahin mo muna ito ipasok. At saka, bago kayo maglagay ng partition. Kasi baka hindi kayo masa, ma-perfect, mas, hindi kayo makakuha ng ano, baka magkaroon siya ng allowance. Hindi maganda yun. Mahirapan naman tayo magbaklas. So, unahin mo ito paglagay. Unahin muna natin ito paglagay. At saka, ang susunod naman, ito naman po yung partition. Kaya yun talagang uh, estilo ng pag, ano natin paglalagay ng mga ganito. Dapat pag-iisipan mo muna bago tayo maggawa. Kasi mga ganito, masilan to eh. Ito, mga guys, masilan to. Kaya ganun. Unahin muna natin ito paglagay, tsaka ito. Tapos magbarka na lang tayo, ayan. Mag-screw na tayo, pwede tayo mag-screw. Yan, pwede tayo maglagay ng shelves. Yan mga kababayan ko. So, maraming maraming salamat po. Ah, mag ano po kayo uh, sa aking uh, mag-like at mag-comment kung ano ang comment nyo para naman po ako makapag-aral sa inyo. At saka, kung bago lang kayo sa aking channel, uh, mag-subscribe po kayo sa akin para update kayo sa aking mga ginagawa. So, marami po ipapakita sa inyo, mga kababayan. So, hintayin nyo lang kayo kasi wala pa tayong mga budget. Kailangan ko talaga ng maraming materyales o mga kagamitan. Kailangan, kailangan ko po yun. Uh, sa cellphone pala, wala pa lang yan. <laughs> So, naghihintay pa ako ng uh, may magpapapakita sa akin para makabilang ng cellphone. Kasi yung cellphone ko ngayon, isa lang. Kaya pahirapan kasi mahirap ano ngayon eh. Wala tayong, uh, wala tayong kamag-anak na nagsusuporta sa atin eh. Kasi puro sila, ano, wala. Wala wala rin. Kasi maraming maraming salamat po mga kababayan po sa sana po yung mag-enjoy kayo sa aking mga mga ganitong content. Hindi ko pala napapaalam sa inyo, mga susunod, susunod na buwan, magpapakita na ako sa inyo lahat ng aking ginagawa. Shout out po sa lahat na nanonood sa akin. Shout out po sa inyo. Mga kaibigan ko dyan, nanonood, mga pintor. Yan. Shout out po sa inyo lahat po. Sana po may uh, continue tayo sa mga gawain ng ganitong content ko. Maraming maraming salamat.